Stories of life. Your love my life.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana magustuhan po ninyo ang kwento ngayon na may pamagat, Pag-ibig Mo'y Buhay Ko. Ang kwento natin ay magsisimula sa isang bukid na malayo sa malaking syudad. Ang bukang liwayway ay laganap na, ang mga manok na nakadapo sa punong kahoy ay nagsiliparan na pababa. Si Mang Tomas ay gising na rin, ngunit unang nagising ang kanyang asawang si Aling Sanang dahil si Aling Sanang ay nasa kusina na at naghahanda na ng almusal. Naaamoy na ni Mang Tomas ang bango ng native coffee. Hindi ko namalayan na bumangon ka, sabi ni Mang Tomas kay Aling Sanang. Pareho lang kayo ni Elena, hanggang ngayon ay hindi pa gumagalaw sa kwarto niya, sagot ni Aling Sanang. Aba eh, nakapagtataka. Ginising mo na ba? Tanong ni Mang Tomas. Hinayaan ko na, kasi parang malalim na ang gabi nang siya ay natulog. Sagot ni Aling Sanang. Bakit? Ano ang ginagawa niya? Tanong ulit ni Mang Tomas. Ewan ko, siguro nagbabasa, alam mo naman na mahilig magbasa ang anak mo. Gisingin ko, sabi ni Mang Tomas na pumunta sa pintuan ng kwarto ni Elena at kumatok. Elena! Elena! Ngunit walang may sumasagot kaya kumatok ulit si Mang Tomas. Naghintay siya sandali at kumatok ulit, ngunit ganon pa rin, walang may kumilos sa loob ng kwarto. Pasukin mo, sabi ni Aling Sanang sa kanyang asawa. Tinulak ni Mang Tomas ang pintuan na hindi nakalock sa loob. Elena, napahinto si Mang Tomas, nakita niya na wala si Elena sa loob ng kanyang kwarto. Sa ibabaw ng higaan ni Elena ay may nakapatong na isang sobre. Dinampot ni Mang Tomas ang sobre, binuksan at nang ito ay kanyang binasa, bigla siyang napasigaw ng malakas, "Sanang!" Si Aling Sanang ay lumapit kay Mang Tomas, "Bakit? Ano ang sinisigaw mo?" Basahin mo ito, si Elena ay nagtaanan, at ibinigay ni Mang Tomas ang sulat ni Elena. Bakit niya ito ginawa? Nakatakda na ang kanilang kasal. Bakit kailangan pa nilang magtaanan? Samantala, ang sinasakyan ng magkasintahan nagtaanan ay malayo na sa kanilang baryo. Sigurado ka ba na may matirahan tayo sa syudad? Tanong ni Elena na parang nag-alinlangan. Magtiwala ka sa akin.
Ako ang bahala. Sagot ni Luis kay Elena. Marahil nabasa na nila itay at inay ang aking sulat. Sigurado ako na magagalit sila, sabi ni Elena. Malayo na tayo, wala na silang magagawa. Sagot ni Luis. Ikaw kasi, bakit gusto mong magtaanan eh, nakatakda na tayong ikasal. Hindi naman tutol ang ating mga magulang, si Elena ay talagang nag-aalala. Alam mo na ang dahilan. Uso sa atin baryo ang malaking handaan kung may kasal. Eh, wala akong pera at ganoon din ang aking mga magulang. Sinabi ulit ni Luis sa kay Elena ang dahilan bakit kinumbinsi niya si Elena na magtanan na lang sila. Hindi ako sanay na mamuhay sa syudad. Wala akong kaalam-alam, kaya huwag mo akong pabayaan ha, sabi ni Elena na parang naglalambing kay Luis. Kinabig ni Luis si Elena palapit sa kanya, ikaw naman, bakit kita pababayaan, eh, mahal kita. Mahal na mahal ko rin ikaw, Luis. Alam mo na, gagawin ko ang lahat na gusto mo dahil talagang mahal kita. Hindi ba, sinasabi ko sa iyo, pag-ibig mo isyang buhay ko. Sa malaking syudad, nakahanap sila ng maupahan na kwarto lamang. Ito ang magiging tirahan natin? Tanong ni Elena kay Luis. Pansamantala, hanggang sa makakita ako ng trabaho, sagot ni Luis. Dalawang daan ang upa, makaya ba natin, tanong ulit ni Elena. May dala akong pera, mahigit sa isang libo. Bago siguro maubos, makapagtrabaho na ako, sagot naman ni Luis. May pera din ako. Dinala ko ang aking alkansya. Aywan ko kung magkano ang laman, sabi ni Elena. Huwag kang mag-alala, Elena. Makakaraos din tayo. Pero hindi iyan ang dapat nating pag-usapan. Halika, at niyapos ni Luis si Elena at saka hinalikan sa bibig. Gumanti din si Elena at matagal ang kanilang paghahalikan. Pwede na nating gawin ngayon, sabi ni Luis na humihingal dahil sa pagnanasa. Ngunit hindi pa tayo kasal, sabi ni Elena. Pakakasal din naman tayo, sige na, pagbigyan mo naman ako, salita ni Luis at si Nena ay wala nang magawa pa. Naisip niya, total pakakasal din naman sila at isa pa, mahal na mahal niya si Luis at alam niyang mahal din siya nito.
Ang sumunod na mga araw ay maliligayang araw para kay Luis at Elena. Lagi silang nagbababad sa payak nilang kwarto na inuupahan. Parang walang katapusan ang kanilang kaligayahan, parang wala ng ibang tao sa mundo kung di sila lamang dalawa. Halos humigit kulang anim na buwan ang lumipas. Si Elena ay buntis na. Isang araw, nakita ng may-ari ng kwartong inuupahan nila na si Aling Lota, si Luis na may dalang backpack. Luis, aalis na ba kayo dito sa bahay? May dalawang buwan pa kayong babayaran sa upa, tanong sabi ni Aling Lota kay Luis. Hindi ho, ako lang naman ang aalis, sagot ni Luis. Ikaw lang, hindi mo kasama si Elena, tanong ni Aling Lota na parang nagtataka. Hindi ho, trabaho ang pupuntahan ko. Dito lang si Elena, pakitingin na lang ho sa kanya habang wala ako, sabi ni Luis kay Aling Lota. Hindi ko siya pwedeng isama. Construction ho ang trabaho at medyo malayo ho, sabi ng engineer, manatili ho ako doon at buwanan ho ang uwian. Kaya mo bang iwanan ang buntis mong asawa? Tanong ni Aling Lota. Wala ho akong magawa. Kailangan kong magtrabaho dahil hirap na kami sa pera. Nahala, habang wala ka, ako ang titingin sa kay Elena. At si Luis ay umalis na. Tatlong araw nang nakaalis si Luis, ngunit si Elena ay hindi nakikita ni Aling Lota, kaya inakyat nito si Elena sa kwarto. Nadatnan niya si Nena na nakaupo sa higaan, na nakatakip ang mga kamay sa mukha nito. Si Elena ay umiiyak. Elena, bakit ka umiiyak? Hindi kita nakikita na bumaba. Kumain ka na ba? Tanong ni Aling Lota. Iniwan ako ni Luis, sagot ni Elena na labis ang paghihinagpis. Babalik din si Luis, trabaho ang pinuntahan, kaya huwag mong pahirapan ang sarili mo, masama iyan sa isang nagbubuntis, sagot ni Aling Lota kay Elena. Aling Lota, hindi na babalik si Luis, talagang iniwan niya ako, sabi ni Elena na hindi man lamang tumingin sa kay Aling Lota. Ba't mo naman nasabi iyan? May iniwan siyang sulat, hindi na daw siya babalik. Pinauwi niya ako sa amin, sa aking mga magulang. Si Aling Lota ay hindi nakapagsalita. Damang-dama niya ang paghihinagpis ni Elena. Masakit ang kanyang ginawa. Hindi ko malaman kung ano ang aking gagawin. Labis niya akong sinaktan. Parang gusto ko nang magpakamatay.
Jesus Mary Joseph. Huwag kang magsalita ng ganyan. Hindi ko akalaing gagawin niya sa akin ito. Alam niya kung gaano ko siya kamahal. Elena, isipin mo ang anghel na sa iyong sinapupunan. Palagay ko ilang araw kang hindi kumakain, no? Halika, baba tayo, sabay tayong kumain doon sa kusina, niyaya ni Aling Lota si Elena. Ayaw ko po, wala akong ganang kumain, salamat na lang ho. Pagbigyan mo ako, Elena. Alam ko na batang-bata ka pa, pero dapat mong tanggapin na sa buhay ng isang tao, dumarating ang pagkakataon katulad nito. Magpakatatag ka, payo ni Aling Lota kay Elena. Hindi sumagot si Elena. Patuloy lang itong umiiyak. Awang-awa naman si Aling Lota, ngunit wala siyang magawa kundi pagpayuhan lamang si Elena at sabay tayong kakain.
Elena, pakiusap lang. Ayusin mo ang iyong sarili, bumaba ka.
Mauna na akon bababa at maghanda ng pagkain. Baba ka ha, pagbigyan mo ako, sabi ni Aling Lota na bumaba upang maghanda ng pagkain. Nakahanda na si Aling Lota ng pagkain, ngunit si Elena ay hindi pa rin bumababa. Sa labis na pag-alala, si Aling Lota ay muling umakyat sa itaas at pumasok ulit sa kwarto nila Elena. Nakita niyang nagbabalot si Elena. Nagbabalot ka, Elena? Tanong ni Aling Lota. Aling Lota, ikinalulungkot ko na hindi ako makapagbayad sa utang namin sa upa ng kwarto. Wala kasi akong pera, aalis ako dahil hindi ako makapagbayad ng upa. Pasensya na po, sagot ni Elena na umiiyak. Iyan ba ang pinoproblema mo? Hayaan mo iyan, naintindihan kita. Pwede kang tumira dito hanggang gusto mo, hindi kita sisingilin sa upa, sabi ni Aling Lota na talagang naaawa kay Elena. Napakabait po ninyo, pero nakakahiya naman, saka ano pa ang gagawin ko dito, kailangan talagang umalis ako. Si Elena ay determinadong aalis talaga sa bahay ni Aling Lota. Saan ka pupunta? Tanong ni Aling Lota. Aling Lota, wala na akong mukha na iharap sa aking mga magulang at sa mga tao sa aming baryo. Pero kailangan kong harapin sila, babalik po ako sa aking mga magulang, sana tanggapin mo nila ako. Habang nagsasalita ay walang patid ang mga luha ni Elena. Tamang desisyon. Bumalik ka sa iyong mga magulang. Maniwala ka, tatanggapin ka nila. Lahat tayo ay nagkakamali at maunawaan ka nila. Ang tungkol naman sa mga tao, huwag mo silang masyadong pansinin. Karamihan sa mga tao ay mapanghusga, iyan ang katotohanan na dapat mo tanggapin.
Salamat ho. Ngayon ko po nalaman na tama ang aking ina, ang aking mga magulang ng payuhan nila ako na batang-bata pa ako para makipagnobyo. Sabi nila huli ang pagsisisi at nagsisisi po ako na hindi ako nakinig sa payo ng aking mga magulang, kaya sa aking pagbalik, hindi ko po sila masisisi kung ako ay hindi nila tanggapin. Elena, ang mga magulang ay minamahal nila ang kanilang mga anak. Maniwala ka, tatanggapin ka ng iyong mga magulang. Sige na, nakita kong tapos ka ng magbalot. Wala ho naman akong babalutin, kundi ang mga damit ko lang ho. Nakita po naman ninyo, wala kaming mga gamit. Hindi mahalaga ang mga kagamitan, kaya nakikita mo naman ang aking bahay. Payak lang, walang masyadong gamit. Halika, kain muna tayo. Upo, salamat po. Aling Lota, pwede ho ba, kung sakali mang mapaligaw dito si Luis, ibigay mo ito sa kanya? Ang sinasabi ni Elena na ibigay kay Luis ay isang sulat. Ito ay tinanggap ni Aling Lota. Kung sakali mang bumalik siya dito, ibigay ko ang sulat na ito sa kanya, sabi ni Aling Lota. Halika, baka lumamig na iyong hinanda kong pagkain. Kailangan mo talagang kumain. Dahil sa pagpupumilit ni Aling Lota, siya ay pinagbigyan ni Elena. Sabay silang kumain. Matapos kumain at makapaghinga ng sandali, si Elena ay nagpaalam na kay Aling Lota. Alam ni Aling Lota na walang pera si Elena, kaya binigyan niya ito ng limang daang piso. Panggasto mo, Elena. Tulong ko sa iyo. Alam kong tatanggapin ng iyong mga magulang ang pagbabalik mo, pero kung sakali hindi ka nila tanggapin, bumalik ka dito. Ipangako mo sa akin. Napayakap si Elena kay Aling Lota. Maraming maraming salamat po. Dito po nagtatapos ang unang bahagi ng ating kwento. Ang kwentong ito ay may tatlong bahagi, Part one, Part two at Part three. Salamat po at ikatutuwa ko po kung kayo ay mag-subscribe, mag-like at mag-share. Salamat po. Is blessed to everybody.